Nakikita niyo ba ito mga koys? Ito raw ang pinakamasarap na inumin dito sa social media at napaka-healthy pa. We, hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwalang masarap to hanggat hindi ko nasusubukan. So tara, subukan natin. Let's go!
Okay, bili na rin tayo ng Sprite, no, yung pinaka number 1 na kailangan. And then Lipton tea, yung yellow tea. Okay, and then magbili na rin tayo ng baso mga koys, no, yung baso doon mismo na ginamit. Ayan, medyo kahawig lang. Ayan, sige, bili na natin yan. Let's go! And then lemon, daan natin ng lemon mga koys, no, per tumpok lang yan.
Ito na mga koys, ang ating nabili, no. Nakabili na tayo ng Sprite. Hey, let's go! So kailangan daw ng dalawang tea. So tea and so tara, let's go! Ibababad lang natin dito sa loob ng Sprite. Dalawang tea bag. Yun, bumubula oh. Nagkakaroon siya ng chemical reaction. Nagkakaroon siya mga koys. Aroy, nasabi yung kamay ko. <laughs> Okay lang yan. Ako lang naman iinom nito. Yan. And then takpan lang natin. Takpan lang natin siya. Then, ikot natin ng ganito. Yun, para ma-absorb. And then, ibabad lang natin to ng 1 hour. Paano ba to? First time ko rin maganito eh. Ngayon lang ako magganito kaya apat na piraso lang. Yay, let's go! Ito. Ang bango. Ang bango niya. Yun, oh. Ang lakas paka-social, oh. So, makalipas ng 1 hour mga koys, ito na ang kanyang kulay. Ayan. So, matitikman na natin talaga kung gaano kasarap yung sinasabi nilang Sprite and tea. Ayan, bubuksan natin ngayon. Woo! Ano? Siyempre, lalagyan natin ng ice. Yun, oh. Ia-honest opinionism na natin to kung gaano nga talaga kasarap yung pinagmamalaki nila at gaano ito ka-healthy. So tara, let's go, inumin natin! Charot. Lasang Sprite. <laughs> At tingin ko mas nag-healthy ito, no, kaysa sa typical lang na Sprite na iniinom natin. Yes, na honestly, opinionism ko na talaga yung pinaka-opinion ko. Ang mas patagal na patagal, pasarap siya ng pasarap. Sa mga may food business dyan, pwede na tong i-add sa beverages. Ang sarap mga koys. Panalo! So yun lang mga koys, no, salamat. Patuloy niyo po ako suportahan and follow niyo po ako dyan. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Hey!